Magandang araw po sa inyong lahat. Para makapag-English agad ang mga baguhan, tuturuan ko kayo ng panibagong pattern. Okay? Para makabuo po kayo ng maraming English sentences. Okay po? At ang gagamitin po natin ay itong make it, na sa Tagalog ay gawin mo itong o gawin mong. Kayo na lang pong bahala kung anong gusto nyong itagalog. Pero pag in English nyo po, maaaring make it. O kaya you make it. Pwede rin po yung may Y-O-U, tapos make, tapos it. Kaso, paliliitin nyo itong letter M ng make. Okay? Kung isasama nyo yung you. Yung you po, yan yung mo. Yung gawin, yan yung make. Yung itong, yan yung it. Okay po? Na ito pong gawin mo itong o gawin mong ay dadagdagan natin ng salita para makabuo po tayo ng sentence o kompletong ideya. At ang pandadagdag po natin ay adjective. Na ang adjective po natin ay ito pong mga nasa baba. Itong mabilis, mabagal, hanggang dito sa makalat. Na yan po ay, ang ibig sabihin kasi ng adjective ay salitang panlarawan. Gusto mong mailarawan yung bagay na itinuturo nyo na mabilis, mabagal, malawak, makipot. Yan ang gusto nyo mangyari dito sa ating gagawing English sentence. Okay? So kung ang gusto mong sabihin ay gawin mo itong mabilis, edi make it fast o you make it fast. Okay? Pag gusto mong sabihin ay gawin mong mabilis, ganun pa rin po. You make it fast o kaya make it fast. Okay? Pag gawin mo itong mabagal, make it slow. Kapag gawin mo itong malawak, make it wide. Kapag makipot, make it narrow. Kapag bukas, make it open. Pag sarado, make it close. Okay? Pag ang sarado po ay naka-adjective po, dapat ang spelling ay may D sa dulo. Tatandaan nyo ha. Pag maliwanag, make it bright. Pag madilim, make it dark. Pag mahaba, make it long. Pag maikli, make it short. Kapag madali naman, make it easy. Pag mahirap, make it tough. Pag malambot, make it soft. Pag matigas, make it hard. Kapag maganda, make it beautiful. Pag pangit ay make it ugly. O kaya pag gusto nyo ay maluwag, make it loose. Pag mahigpit, make it tight. Pag mataas, make it high. Pag mababa, make it low. Pag patag, make it flat. Pag kurba, make it curved. Tandaan nyo, ang kurba, pag ginawang adjective po yan sa English, dapat may D sa dulo. Itong curve. Okay?
make it curved. Pag matalas, make it sharp. Pag mapurol, make it dull. Pag malaki, make it big. Okay po. Pag maliit, make it small. Pag mabigat, make it heavy. Pag magaan, make it light. Pag malinis, make it clean. Kapag makalat naman, make it messy. Okay? Make it messy. Ngayon, ang kinagandahan din po dito sa ating aralin, kung mapapansin nyo, baliktaran ng ibig sabihin. Magka-opposite po ng ibig na sabihin itong mga salita natin. Kung may mabilis, may mabagal. Kung may malawak, may makipot. So, nalalaman nyo rin po yung magkakabaliktad ng mga salita. At maganda po yan matutunan. Okay? Ma-master agad. Para kung hinahanap nyo ay kabaliktaran ng mabilis, edi alam nyo na agad, mabagal. Okay? So, yan din yung mga dapat nyong tandaan. At ang maganda po dito, maaari nyo na rin po agad silang gawing English sentence gamit po ang make it. Okay? So, sana makikipag-aralan po agad ito ating aralin kasi alam nyo na magagamit nyo rin po agad dyan at para makapag-English na rin po agad kayo ng tama. Okay po? Maraming salamat po.